Isang bulag na batang babae na binu-bully ng lahat, ngunit isang sugat sa binti ng isang CEO ang magpapabago ng kanyang buhay magpakailanman. Ano ang lihim na natuklasan niya? At sino ang tiyak na magkakaroon ng malubhang problema dahil dito? Huwag palampasin, ang bawat segundo ng kwentong ito ay puno ng gulat, misteryo, at hindi mo inaasahang twist. Sa isang malamig at maulan na umaga, naglalakad si Lira sa maalikabok na kalsada. Ang kanyang mga mata ay hindi nakikita ang paligid, ngunit bawat tunog ay malinaw sa kanya. Naririnig niya ang malakas na tawa ng mga bata sa kanto, tumutulak at nangungutya sa kanya. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang pangamba at kaba, ngunit pinipilit niyang magpatuloy. Dumating siya sa malaking gusali ng kumpanya, kung saan nagtatrabaho ang ilan sa mga mayayamang tao sa lungsod. Naririnig niya ang malalim na hininga ng seguridad sa pasukan, parang mga alon na sumasalubong sa kanya. May kakaibang amoy ng metal at mamasa-masang sahig sa loob, at tila bawat hakbang niya ay lumalaki sa katahimikan. Sa loob, nakita niya ang mahabang binti ng CEO na nakaupo sa kanyang opisina. Ang mga paa nito ay tila umaabot sa malayo, at bawat galaw ay nagdadala ng kakaibang pangamba sa kanya. Nabigla si Lira sa laki ng opisina at sa liwanag na nagmumula sa malalaking bintana. Ang mga tunog ng kanyang sariling hininga at tibok ng puso ang tanging naririnig niya. Ang CEO ay nakatingin sa kanya, tila may malalim na lihim na hindi pa naipapahayag. Ang kanyang binti ay may kakaibang sugat at may malamig na likido na dahan-dahang tumutulo. Si Lira ay inutusan na tulungan siyang gamutin ang sugat. Sa bawat galaw ng kanyang kamay, ramdam niya ang kakaibang init at takot na bumabalot sa silid. Habang nilalapat niya ang benda, may kakaibang panginginig sa kanyang katawan. Naririnig niya ang mga yabag sa likod ng pinto, at alam niyang may nagmamasid sa kanila. Bigla, may malamig na hangin na dumaan sa silid, at tila may anino na kumikilos sa gilid ng kanyang paningin. Ang puso niya ay bumilis, at ang kanyang pandama ay tila nagiging sobrang talas. Habang natatapos ang paggagamot niya, may kakaibang tunog ng pag-ikot ng susi sa labas ng pinto. Ang bintana ay bahagyang bumukas, at isang mahinang huni ang pumasok, halos hindi niya marinig. Si Lira ay tumigil sa paghinga, bawat selula sa kanyang katawan ay nakatuon sa kakaibang presensya. At sa isang iglap, ang liwanag sa opisina ay nagbago, naglaho, at ang dilim ay unti-unting sumasakop sa bawat sulok. Ang dilim ay unti-unting bumabalot sa silid, tila bawat anino ay gumagalaw sa sarili nitong buhay. Nararamdaman ni Lira ang malamig na hangin sa kanyang liig, at ang buhok niya ay dahan-dahang tumayo. Ang puso niya ay parang sasabog, bawat tibok ay tumatago sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung ang tunog ng kanyang sariling hininga ay mula sa kanya o sa isang bagay na nagmamasid sa kanya. Bigla, narinig niya ang mabigat na hakbang sa likod ng opisina. Parang isang halimaw ang bawat tunog, mabagal ngunit may bigat na pumipigil sa kanyang paggalaw.
Si Lira ay pilit na kumapit sa gilid ng mesa, nanginginig at halos hindi makahinga. Ang liwanag mula sa bintana ay unti-unting naglaho at ang silid ay naging isang pusod ng kadiliman. Dumating ang CEO sa kanyang tabi, ngunit ang kanyang mukha ay tila ibang tao. Ang mga mata niya ay malamig at may kakaibang ningas na nagmumula sa kanila. Habang binabalot ni Lira ang binti, bigla niyang naramdaman ang init na dumadaloy mula sa sugat. Parang may nakatagong enerhiya na kumakapit sa kanyang mga kamay, hinihila siya patungo sa hindi niya maintindihang puwersa. Narinig niya ang boses ng CEO, ngunit hindi normal. Parang bumabalot ito sa isip niya, nagdadala ng kakaibang takot at pangamba. Ang paligid ay nagiging malabo at ang mga tunog ng hakbang at hangin ay nagiging mas malakas, halos sumisiksik sa kanyang pandinig. Si Lira ay nagtangkang umatras, ngunit ang kanyang mga paa ay tila nakadikit sa sahig. Bigla, may isang matinding sigaw mula sa labas ng opisina. Ang pinto ay bahagyang bumukas, at isang matandang kalalakihan ang lumabas, may dalang liwanag mula sa kanyang kamay. Ang silid ay tila gumalaw, parang mga pader at sahig ay buhay. Si Lira ay napaiyak sa takot, ngunit may kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Ang CEO ay nanatiling nakaupo, ngunit ang kanyang binti ay unti-unting humina. May kakaibang likido na kumakalat sa sahig, at tila may kakaibang aroma na pumupuno sa hangin. Si Lira ay huminga ng malalim, ramdam niya ang bawat tibok ng puso niya, bawat pangamba, bawat pangarap. At sa isang iglap, naramdaman niya ang isang matinding ugnayan, hindi lang sa CEO, kundi sa buong silid. Ang hangin ay biglang huminto. Ang mga anino ay tumigil sa paggalaw. Ang silid ay tila napuno ng isang kakaibang katahimikan, parang nagbabantay sa bawat galaw niya. Si Lira ay nakatitig sa binti ng CEO, at sa kanyang mga mata, may nakita siyang hindi niya maipaliwanag. Isang lihim na matagal nang nakatago, at ngayon ay unti-unti niyang naramdaman na magbabago ang lahat sa kanyang buhay. Ngunit bago pa man siya makagalaw, may isang malakas na tunog mula sa kisame, at ang mga ilaw ay nagliyab sa kakaibang kulay. Si Lira ay natigilan, bawat pandama niya ay nakafocus sa bawat detalye, ang malamig na sahig, ang kakaibang aroma, ang mabilis na tibok ng puso niya. At sa huling sandali bago ang lahat ay tuluyang nagbago, naramdaman niya ang isang hindi maipaliwanag na takot, kasabay ng kakaibang pag-asa. Biglang bumagsak ang liwanag sa silid, at ang dilim ay sumiksik sa bawat sulok. Si Lira ay tumindig, ang kanyang katawan ay nanginginig, ngunit may kakaibang tapang na dumadaloy sa kanya. Nararamdaman niya ang binti ng CEO sa ilalim ng kanyang mga kamay, ngunit hindi na ito parang sugat lang. Parang may buhay ang binti, parang may lihim na nagtatago at humihinga sa bawat galaw niya. Ang CEO ay nakatingin sa kanya, tahimik at malamig, ngunit may kakaibang tingin sa mata niya. Parang sinusukat ang bawat galaw, sinusubok ang tapang at katatagan ni Lira.
Narinig ni Lira ang mga yabag sa labas ng opisina, mas malapit at mas malakas kaysa dati. Ang kanyang pandama ay tila nagiging mas matalas, bawat tunog, bawat amoy, bawat kislap ng liwanag ay nagiging malinaw. Habang pinipilit niyang tapusin ang pagbibenda sa binti, naramdaman niya ang init na lumalabas mula rito. Hindi ito karaniwang init. Parang apoy na dumadaloy sa kanyang katawan, naglalabas ng kakaibang lakas. Si Lira ay nahihirapang huminga, ngunit sa parehong pagkakataon, naramdaman niya ang kapangyarihan na hindi niya alam na taglay niya. Ang silid ay parang umiikot, ngunit ang mundo niya ay nakatutok lang sa binti ng si. Bigla, naramdaman niya ang isang malakas na pang-akit, parang hinihila siya palapit sa isa pang dimensyon. Ang kisame ay parang bumukas, at may kakaibang liwanag na pumapasok, pumupuno sa buong silid. Ang mga anino sa paligid ay naghiwa-hiwalay, at ang mga pader ay nagiging malabo, parang likido. Si Lira ay napaiyak sa takot at pagkabigla, ngunit ang kanyang puso ay puno ng kakaibang determinasyon. Ang isisi ay dahan-dahang bumangon, ngunit ang kanyang mukha ay parang ibang tao. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng lihim na tanging si Lira lang ang makakaramdam. Ang binti niya ay unti-unting gumaling sa mga kamay ni Lira, bawat galaw ay naglalabas ng kakaibang tunog. Ang tunog na iyon ay parang bulong, bumabalot sa isip ni Lira, nagpapahiwatig ng isang misteryo na hindi pa niya nauunawaan. Narinig niya ang isang malakas na sigaw mula sa labas, at ang pinto ay biglang bumukas. Ang liwanag na pumasok ay nagpapakita ng mga tao na dati niyang iniiwasan, nakatingin sa kanya ng takot at pagkabigla. Ang mga ngiti at pagtawa na dati ay mapanghusga, ngayon ay puno ng pagkamangha at pangamba. Si Lira ay nakatindig, malamig ang hangin sa paligid, ngunit ang kanyang damdamin ay nagliliyab ng tapang. Sa huling sandali bago maganap ang lahat, naramdaman niya ang isang kakaibang kislap sa binti ng si. Ang sugat ay tuluyang naghilom, ngunit may naiwan na kakaibang marka, isang lihim na magbabago sa takbo ng buhay ng lahat. Si Lira ay huminga ng malalim, alam niya na hindi lang siya ang nagbago. Ang lahat na nakapaligid sa kanya ay maihaharapin na bagong hamon, isang lihim na magdudulot ng gulat, takot at pagbabago. At sa paglipas ng ilang sandali, ang silid ay naging tahimik, ngunit may kakaibang tensyon na nananatili sa hangin. Ang mga mata ni Lira ay nakatingin sa isihi, at sa unang pagkakataon, alam niya na ang kanyang buhay ay hindi na magiging ganoon muli. May mga taong magtatanong, may mga taong magugulat, at may mga taong tiyak na magkakaroon ng problema sa mga susunod na araw. Habang nakatayo si Lira sa gitna ng silid, naramdaman niya ang kakaibang pag-igting sa hangin. Parang bawat segundo ay tumitigil at ang oras mismo ay nagiging mabigat.
Ang CEO ay hindi gumalaw, ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliyab, tila may lihim na bumabalot sa buong katawan niya. Si Lira ay naramdaman ang kakaibang enerhiya na dumadaloy mula sa binti, pumupuno sa kanyang katawan at isip. Bigla, may tunog ng paghagulgol mula sa kisame, at ang ilaw ay kumislap ng mabilis, tila nakikipaglaro sa kanyang pandama. Ang mga pader ay nag-iba ng kulay, at ang mga anino sa paligid ay nagsimulang gumalaw ng mag-isa. Si Lira ay napahinto, halos hindi makahinga, bawat pandama niya ay nakaalerto sa kakaibang presensya. Nararamdaman niya ang malamig at mabigat na hangin na bumabalot sa kanyang liig, parang may nakasunod sa bawat hakbang niya. Biglang lumingon ang CEO, at ang kanyang tinig ay nagbago, malamig, mabagal at puno ng babala. Ikaw lamang ang makakaunawa, ngunit handa ka na ba sa katotohanan? Si Lira ay nanginginig, ngunit may tapang sa kanyang puso na hindi niya alam na taglay niya. Parang may ilaw na sumabog sa kanyang isipan, at ang lahat ng nakaraang takot at pangungutya ay nawala, napalitan ng kakaibang determinasyon. Sa isang iglap, ang binti ng CEO ay nagsimulang magliwanag mula sa loob, parang apoy na hindi nasusunog ngunit init ang nadarama. Ang silid ay napuno ng kakaibang aura, halos nakakatakot, ngunit sa parehong pagkakataon, nakakaakit. Si Lira ay pinilit na ilapit ang kanyang mga kamay sa liwanag, at sa sandaling iyon, naramdaman niya ang isang matinding pagsabog ng enerhiya. Ang bawat hibla ng kanyang katawan ay nagliyab, at sa kanyang isipan, may larawan ng nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap na naglalaro ng sabay-sabay. Ang CEO ay unti-unting bumaba sa kanyang upuan, at sa bawat galaw niya, ang silid ay tila umiikot. Ang mga taong nakatayo sa labas ay napatingin sa kanya, hindi alam kung takot o paghanga ang nararamdaman. Si Lira ay nakatuon sa binti, at sa kanyang kamay, unti-unti itong naghilom at nagbago, na parang may mensahe na ipinapadala sa kanya. Parang sinasabi ng binti, ikaw ang susi sa pagbabago, ikaw ang magpapakita ng katotohanan sa lahat. Biglang bumagsak ang isang malaking libro mula sa estante, at nagbukas sa isang pahina na puno ng lihim at simbolo. Si Lira ay napahinto sa pagkabigla, ang lahat ng kanyang naramdaman ay tila na ipapaliwanag sa isang iglap. Ang CEO ay ngumiti, ngunit may kakaibang lamig sa ngiti niya, parang may babala sa mga susunod na hakbang. Si Lira ay alam na ang kanyang buhay ay hindi lamang basta nagbago, ito ay nagsimula ng isang serye ng pangyayari na magbibigay ng gulat sa lahat ng tao sa paligid niya. Ang mga ilaw sa opisina ay unti-unting nagliwanag muli, at ang mga anino ay nawawala, ngunit ang tensyon ay nananatili. Si Lira ay tumingin sa paligid, naramdaman niya ang kakaibang kapangyarihan na bumabalot sa kanyang katawan. Ang mga tao sa labas ay tahimik, puno ng pangamba at pag-usisa. Sa isang sandali, ang lahat ay alam, may isang lihim na bubunyag, at ang ilang tao ay tiyak na magkakaroon ng malubhang problema.
Habang nakatayo si Lira sa gitna ng silid, naramdaman niya ang isang kakaibang presensya sa likod niya. Parang may malamig na kamay na dahan-dahang humahaplos sa kanyang balikat. Ngunit paglingon niya, wala roon kahit sino. Ang kanyang pandama ay nagsasabing may bagay na hindi nakikita ng mata, at ang kanyang puso ay kumakalabog ng mabilis. Ang CEO ay lumapit sa kanya, at sa kanyang mata, may kakaibang liwanag na nagliliyab. "Alam mo na ba kung bakit ikaw lamang ang pinili?" Si Lira ay tumigil sa paghinga. Hindi niya alam kung sagutin o tumakbo, ngunit may kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan, parang sinasabi ng loob niya, "Hindi, manindigan ka." Biglang bumukas ang pinto sa likod ng CEO. Pumasok ang isang babae, may suot na itim na damit, at ang mukha niya ay halos hindi nakikita sa dilim. Ang babae ay humakbang palapit, bawat hakbang ay parang tunog ng kampana sa katahimikan. "Handa ka na ba?" Ang boses ng babae, malamig at puno ng misteryo. Si Lira ay naramdaman ang init sa binti ng CEO na unti-unting lumilipat sa kanyang mga kamay. Hindi niya maintindihan, ngunit alam niyang may espesyal na koneksyon siya sa sugat na iyon. Ang binti ay parang nagbabago sa ilalim ng kanyang touch, at sa bawat galaw, may kakaibang impormasyon na pumapasok sa isip niya. Mga alaala, lihim, at pangyayari na matagal nang nakatago ay biglang nagiging malinaw. Ang CEO ay ngumiti, ngunit ang ngiti niya ay hindi pangkaraniwan. "Ang binti na ito, ang sugat na ito, ay susi sa lahat ng misteryo," ang sabi niya. Si Lira ay hindi maintindihan, ngunit naramdaman niya ang kakaibang responsibilidad. Parang lahat ng nangyari sa kanya mula pagkabata, ang pangungutya, ang pang-aapi, ang lahat ng sakit, ay pinagsama para dalhin siya sa sandaling ito. Biglang kumislap ang ilaw sa silid, at ang babae sa itim ay naglaho, parang hindi kailanman naroroon. Ang binti ng CEO ay nagliwanag ng maliwanag na puting liwanag, at sa huling sandali, si Lira ay nakaramdam ng isang kakaibang init at lakas sa kanyang katawan. Sa isang iglap, ang sugat ay tuluyang nawala at may naiwan na kakaibang marka sa kanyang palad. Ang marka ay tila simbolo ng isang lihim na hindi niya pa ganap na nauunawaan, ngunit alam niyang magbubunyag ito ng katotohanan sa tamang oras. Ang CEO ay tumango at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng respeto at pagkilala. "Ngayon, ang iyong buhay ay hindi na para sa takot," sabi niya. Si Lira ay huminga ng malalim, ramdam ang bawat tibok ng puso niya. Ngunit bago siya makagalaw, may kakaibang pag-ikot sa silid. Ang mga pader ay nagbago, ang mga anino ay bumabalik, at ang hangin ay puno ng pangamba. Sa labas ng opisina, narinig niya ang mga yabag, mga sigaw, at pagtawa na dati ay pangungutya, ngunit ngayon ay may halo ng takot. Ang mga taong dati niyang iniiwasan ay nakatingin sa kanya, may mga mata na puno ng pagkamangha at pangamba. Si Lira ay tumingin sa kanyang palad, nakita ang marka, at sa sandaling iyon, alam niya ang lahat.
Ang ilang tao sa kanyang paligid ay tiyak na magkakaroon ng mga problema, at ang buhay ng lahat ay magbabago dahil sa kanya. Ngunit bago siya makaalis sa opisina, may narinig siyang malakas na kaluskos mula sa kisame. Ang lahat ng ilaw ay nagliyab ng maliwanag na puti at ang kanyang pandama ay sobrang talas. Parang may presensya na hindi pa natutuklasan, nakatago sa silid, naghihintay sa tamang sandali para lumabas. Si Lira ay tumindig, malamig ang hangin sa paligid, ngunit ang kanyang loob ay puno ng tapang. Alam niya na ang susunod na hakbang ay magbubunyag ng pinakamalalim na lihim, isang bagay na magpapabago sa lahat magpakailanman. Si Lira ay tumindig sa gitna ng silid, nakatingin sa marka sa kanyang palad. Sa bawat tibok ng kanyang puso, ramdam niya ang kapangyarihan na dumadaloy sa kanya, hindi para sa sarili lamang, kundi para sa lahat. Ang isisi ay tumayo, tahimik ngunit may ngiti at sa wakas, tila bumigay ang lahat ng misteryo sa kanyang harapan. Ang lahat ng nangyari sa iyo ay para ihanda ka, sabi ng si, malamig ngunit puno ng pagkilala. Ang mga anino sa silid ay unti-unting nawala at ang liwanag ay bumalik sa normal, nagbabalik ng katahimikan. Si Lira ay huminga ng malalim, ramdam ang bigat ng lahat ng sakit at pangungutya na naibsan na. Ang bawat taong dati niyang nanakit ay ngayon nakatingin sa kanya ng pagkamangha at takot. Sa kanyang palad, ang marka ay kumikislap ng banayad, tila paalala ng lahat ng natutunan niya, tapang, pagtitiis, at lakas ng loob. Si Lira ay nakatindig, buong tapang, at sa unang pagkakataon, hindi siya bulag sa mundo, ramdam niya ang bawat kulay, bawat tunog, bawat damdamin sa paligid niya. Ang isisi ay lumapit, dahan-dahang yumuko bilang tanda ng respeto. Ngayon, handa ka na, sabi niya. Si Lira ay ngumiti, hindi dahil sa tagumpay lamang, kundi dahil alam niyang ang buhay niya ay bagong simula. Ang mga taong dati niyang iniiwasan ay unti-unting lumapit, may halo ng pagkamangha at respeto. Sa labas ng gusali, ang araw ay sumikat, ang mga ulap ay naghiwalay, at ang lungsod ay puno ng bagong enerhiya. Si Lira ay huminga ng malalim, ang bawat hakbang niya ay may determinasyon at tapang. Ang kanyang nakaraan ay bahagi na ng kanyang lakas, at ang hinaharap ay handa na para sa kanya at sa lahat ng taong makikilala niya. Sa huling sandali, napatingin siya sa binti ng Si, na ngayon ay ganap ng gumaling. Ang lihim ay naibunyag, ang mga problema ay nasimulan ang kanilang solusyon, at ang lahat ay nagkaroon ng pagkakataon na magbago. Si Lira ay ngumiti, alam niyang kahit ilang tao ang magugulat o magkakaroon ng problema, siya ay matatag at handa na sa lahat ng hamon. Ang kwento niya ay nagwakas hindi sa takot, kundi sa lakas ng loob, kagitingan at bagong pag-asa. At sa bawat mata ng nagmamasid sa kanya, ang mensahe ay malinaw, kahit ang pinakamadilim na bahagi ng buhay ay maaaring magdala ng liwanag.